I-activate muna natin, then QR code. Then yung Alipay. Yan, mag-generate ka muna ng QR code dito. Ang gagawin ko ngayon guys ay bibili ako dito. Gagamitin ko yung GCash ko dito sa K-Circle. So, bibili ako ng item dito. Oh, 10.5 yung ito. 10.5. Yan. Tapos yung pure milk. Yan. Gusto kong bumili ng ito. Ayan, gagamitin ko dito sa ano. <clears throat> Dito. Yan guys, i-activate ko muna tong ano ko, GCash ko muna. I-activate muna natin, then QR code. Then yung Alipay. Yan, Alipay. Yan, yung Alipay natin. So, yan, mag-generate ko muna ng QR code dito. Pangyaw? Alipay, pangyaw, tak.
Charge? Charge?
May charge ya.
試下17個半。
Okay?
得。
Ah, okay, sir. So, nakabayad na tayo. Akala ko kasi hindi tatanggapin yung Alipay dito. So, tumanggap. Ito na yung transaction natin guys. Yung Alipay. Ganun lang kasimple guys. Ito na yung transaction natin. Yan, makikita mo yung binayaran ko dito sa na 129 lahat yung binayaran ko. Merienda lang yung binili ko dito. So, i-double check ko yung ano ko dito. So, meron pa akong 528, 523.81. Thank you guys.